Minsan kahit gaano tayo kadalas maghugas ng sasakyan, meron at meron tayong makakalimutan. Gaya na lang ng gas cap ng ating sasakyan or gas cap ng ating gas tank mga ka-D I Ys.
Jolt and then you'll die.
So ito po mga ka-D I Ys yung madalas nating nakakalimutan kapag tayo'y naghuhugas ng ating mga sasakyan. So ito po, open po natin. So kahit gaano po kadalas tayo naghuhugas, uh, meron din po tayong nakakalimutan minsan. At, at siya nga pala, hindi nga minsan, mind-, madalas talagang makakalimutan. So ito po ang ating, uh, gas cap ng ating gas tank mga ka-D I Y. So kita nyo naman, napakadumi po. So yan po kadalasan ang nangyayari sa mga gas tank natin. So nag-accumulate na po yung mga dumi, yung dirt, yung alikabok, at saka yung, uh, singaw ng gasolina or yung kanyang grease. So yan po, malinis na nga siya panlabas, pero, uh, pag natingnan yung gas cap nyo ng yung gas tank, eh, yan po kadumi. So yan po, samahan nyo ako, lilinisan na, lilinisin po natin in our D I Y way mga ka-D I Ys. Uh, kung meron po tayong degreasing liquid mga ka-D I Ys na ano po, uh, paint friendly po, so pwede po natin, uh, gamitin yan. Ipasok lang po natin sa mga empty spray natin, sprayer, and then spray po natin dito sa ating ano po, uh, gas tank cap po. So yan po, nang sa ganun ay matatanggal yung mga grasa at mga naiiwang fuel doon sa ating, uh, gas cap cover po or kaya gas tank cover mga ka-D I Ys. So sa mga wala naman pong degreaser, pwede naman po yung sabon or soap, o minsan nga yung iba gumagamit din ng mga dishwashing liquid kasi po, uh, nagtatanggal din po yun ng mga grasa mga ka-D I Ys. So halo nyo lang sa tubig, nang sa ganun ay maisalin nyo sa spraying bottle and then, uh, free kayo mag-spray doon. Since, uh, hindi naman siya masyadong madudukot lahat kasi, uh, yun nga, nasa loob nga siya and may mga parte or portion doon na hindi mo madudukot sa kamay. So kailangan mo lang, kailangan mo talaga ng pang-spray mga ka-D I Ys.
Toothbrush po is an option po mga ka-D I Ys kasi, uh, pwede naman po tayong gumamit ng sponge kasi yung sponge kasi, uh, pwede mo rin yung gamitin pandukot doon sa mga, uh, maliliit na spaces po. Kasi masyadong ano po yun na malambot. So kaya mo pong linisin yung pinakasulok doon if you use the sponge mga ka-D I Ys. So sound check po tayo. Yan yung pong tunog ng malinis. So kung napapansin nyo, yan po yung tunog ng malinis na surface mga ka-D I Ys.
So kung available naman po yung blower ninyo po sa mga bahay nyo or kaya sa shop ninyo, so you can use blower po, yung heavy duty blower po, para nang sa ganun eh tutuyo talaga lahat ng mga singit dyan sa ating ano po, uh, gas tank uh, cap po. So mas maigi yung blower kasi uh, strong yung kaniyang hangin. So natutulak niya yung mga hangin na nakatago pa rin dyan sa loob. So if wala naman po kayong blower, so maaring gamitin nyo lang po itong ano po, uh, uh, microfiber po na basahan or cloth mga ka-D I Ys. So ayan po, tapos na po mga ka-D I Y yung paglilinis natin ng ating gas cap po, ng ating gas tank. So sa mga ka-D I Ys natin dyan na mahilig mag-D I Y din, so please uh, don't forget to support us po. Paki-subscribe na lang po and then hit nyo yung ano po, uh, notification bell para naman po uh, updated kayo sa mga sumusunod nating mga video uploads po. So thank you!